Noong nakaraang buwan, tayo ay nagulat sa nakakabahalang pag-amin mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginamit niya ang intelligence funds upang magpatupad ng extrajudicial killing sa kanyang mga nasasakupan sa Davao City nung siya pa ay alkalde nito. Sa isang programa ng Sunshine, Sonshine Media Network International o ng S M N I, sinabi niya, and I quote, "Ang intelligence fund binili ko, pinapatay ko lahat, kaya ganon ang Davao." Unquote. Dagdag pa niya, and I quote, "Yung mga kasama nyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo." Unquote. Mas masama pa ang mga pondo, mas masama pa ang mga pondo na ginamit ni dating Pangulong Duterte upang maghasik ng programa ng pagpatay ng mga Pilipino ay mga pondo ng taong bayan, mula mismo sa mga mamamayang biktima. Hindi lamang nagtatanong ang mga tao kung bakit isang malaking bahagi ng pampublikong pondo ay itinatago at ginagawang lihim mula sa publiko. Labis na ginagamit, labis na galit ang nararamdaman ng mga Pilipino na ang mga pondo na ito ay ginagamit para sa mga extrajudicial killings at paglabag sa karapatang pantao. Ang pag-amin na ito ay nagbibigay ng batayan upang payagan ng I C C na imbestigahan ang aligasyon ng crimes against humanity na isinasagawa ng dating Pangulo, na isinagawa ng dating Pangulong Duterte at mabigyan ng katarungan ang lib-, mabigyan ng katarungan ang libo-libong Pilipinong pinatay sa Davao City at sa iba't ibang bahagi ng bansa. Noong si Duterte ay bumaba sa pwesto noong Hunyo twenty twenty-two, mayroon ng higit na six thousand mga pinatay na kaugnay ng anti-illegal drugs campaign ng administrasyon na opisyal na kinilala ng gobyerno. Pero sinasabi ng mga grupo ng karapatang pantao na ang bilang ay maaaring malapit sa thirty thousand na katao. Noong ikawalo ng Pebrero twenty eighteen, binuksan ng dating I C C prosecutor na si Fatou Bensouda ang preliminaryong pagsisiyasat sa mga paglabag sa karapatang pantao ng Administrasyong Duterte sa kampanya nito laban sa droga. Natuklasan ng prosecutor na may sapat na batayan upang maniwala na ang kasong Crimes Against Humanity ay nagaganap sa teritoryo ng Pilipinas mula sa ika, um, isa ng Hulyo twenty sixteen at ika-labing-anim ng Marso twenty nineteen sa konteksto ng kampanya ng pamahalaan ng Pilipinas laban sa droga. Ayon sa kanyang pahayag, batay sa malalim na proseso ng preliminaryong pagsisiyasat, ang mga impormasyong available ay nagpapakita na ang mga miyembro ng Philippine National Police at iba pang mga sangkot na mga individual ay iligal na pinatay ang libo-libong sibilyan sa panahong iyon. Noong Marso twenty eighteen, nag-utos si dating Pangulong Duterte na umalis ang Pi-, umalis ang Pilipinas sa Rome Statute matapos in-, i-anunsyo ni I C C Prosecutor Bensouda na sisimulan niya ang preliminaring pagsisiyasat sa mga reklamo laban sa kanya.
Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na nawala ang jurisdiksyon ng pandaigdigang hukuman sa kaso na isinampa bago, sa, bago ang nasabing pag-alis. May obligasyon pa rin ang Pilipinas na makipag-cooperate sa I C C dahil inutos ng dating Pangulong Duterte ang withdrawal isang buwan matapos masimula ng investigasyon ng I C C prosecute, prosecutor at naging effective ang withdrawal noong twenty nineteen lang. Noong ikalabing lima ng Setyembre twenty twenty-one, opisyal na inaprubahan ng Pre-Trial Chamber one ng I C C ang hiling ng Office of the Prosecutor na simula ng investigasyon kaugnay ng krimen na sakop ng jurisdiksyon ng hukuman na, uman-, na umano'y nagawa sa teritoryo ng Pilipinas mula November one, twenty eleven hanggang March sixteen, twenty nineteen sa konteksto ng kampanya laban sa droga. Nananatiling may pananagutan ang dating Pangulo para sa mga terribleng krimen niya dahil sa kanyang di umano'y gera laban sa droga, na sa katotohanan ay madugo, di makatao at walang katarungang gera laban sa mga ama, ina, kapatid, bata at mamamayang mahihirap na pinatay gamit ang pera at rekurso ng taong bayan. Sa mga kadahilanang ito, pa, pa, ito at para makamit ang katarungan para sa libo-libong pinatay sa ilalim ng Administrasyong Duterte, nananawagan kami na sana'y makipagtulungan ang Administrasyong Marcos Junior sa I C C sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, uh, Ginoong Speaker, at muli magandang hapon sa ating lahat.